Magandang umaga sa ating lahat. Halina kayo, kain tayo, almusal na tayo. Dito na ako kakain sa sasakyan. Dito tayo naabutan ng gutom. Ah. Ulam tayo ng adobo. Kanina niluto ko, tapos hotdog, embutido. Sarap. Almusal. Halina kayo, kain tayo. Ganito lang yung buhay natin. Ganito yung buhay natin, driver. Kung saan abutan ng gutom, doon ka nakakain, di ba? Kain tayo. Adobo. Sarap ng adobo, sarap. Sarap. Sarap kumain, no? <laughs> Kain na rin kayo dyan. Kung nasaan kayo, mag-almusal na kayo. Hotdog. Sarap. Ayan, pagkatapos kumain, biyahe na naman. May ulcer kasi ako pag sumasakit na yun, kain agad. Para hindi lalala, di ba guys? <clears throat> Ganito ang buhay naming mga biyahero. Yung laging nasa daan. Saan abutin ng gutom, doon ka nakakain. <laughs> Sarap. Embutido.
Sarap. <laughs> Kain tayo. Ito. Tira ko, ayaw, hindi ko na kaya. Tira ko na yun. Kainin ko na naman mamaya pag nagutom ako sa daan. <laughs> Wow. Kain na kayo at mag-almusal na kayo. Ayan, biyahe na naman. Thank you so much. Biyahe na naman ako. Bye-bye.